Sa isang napakainit na panayam, muling binuksan ni Cesar Montano ang pinto ng kanyang pribadong buhay. At sa gitna ng pag-uusap, lumutang ang pangalan ng kanyang dating asawa na si Sunshine Cruz. Ano nga ba ang sinabi ni Cesar tungkol sa kanyang dating asawa at sa mga anak nila? Kumusta na ang relasyon nila ngayon bilang mga magulang kahit hiwalay na sila bilang mag-asawa? Tara at sabay nating tuklasin ang kwento ng kanilang buhay, pagmamahalan at pagiging magulang sa kabila ng lahat. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong pakilike ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Unahin muna natin ang buhay ng dating asawa ni Buboy. Si Sunshine Cruz ay ipinanganak noong July eighteen, nineteen seventy-seven. Siya ay bahagi ng isang royal family ng showbiz, ang Cruz Clan, na kilala sa industriya ang kanilang angkan bilang tahanan ng mga talento at artista na nagmarka sa kasaysayan ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Kabilang sa mga kamag-anak niyang sikat ay sina Tirso Cruz the third, Donna Cruz, Geneva Cruz, Sheryl Cruz at marami pang iba. Para bang nasa dugo na nila ang sining, ang musika at ang pag-arte. Kaya't hindi na rin katakataka na sa murang edad, si Sunshine ay pumasok na rin sa mundo ng showbiz. Noong dekada nobenta, sa kanyang kabataan, unti-unting nasilayan ng publiko ang isang batang may kakaibang ganda, mestisa, mahinhin, ngunit may matapang na presensya sa harap ng kamera. Pero ang tunay na pagsabog ng kanyang kasikatan ay dumating nang tanggapin niya ang mas mapangahas na papel, ang pagiging isang sexy star. Hindi naging madali ang desisyong ito bilang isang babaeng galing sa prominenteng pamilya na marami ang tumutol sa kanyang mga hakbang. Pero sa kabila ng lahat, pinatunayan ni Sunshine na may saysay ang bawat papel na kanyang ginagampanan. Hindi lang ito tungkol sa pagpapakita ng balat, kundi ng emosyon, ng sakit at ng pagkatao. Ilan sa kanyang mga matured themed films ang naging box office hits at sa bawat eksenang kanyang ginampanan, nadama ng mga manunood ang kanyang husay, tapang at lalim ng kanyang pag-arte. Sa gitna ng kanyang kasikatan bilang isa sa mga pinakatampok na artista noong nineties, sa mga panahong halos lahat ng pelikulang kanyang ginagampanan ay tinatangkilik ng masa, doon niya nakilala ang isang lalaki na magbibigay ng panibagong direksyon sa kanyang personal na buhay. At ito ay si Cesar Montano. Noon pa man, si Cesar ay isa ng iginagalang na aktor sa industriya. Kilala siya hindi lang sa kanyang karisma sa kamera, kundi pati na rin sa kanyang husay sa pag-arte, sa pagdidirek at sa kanyang malalim na pagpapahalaga sa sining ng pelikula. Isa siyang multi-awarded actor na may bigat at kredibilidad sa larangan ng showbiz.
Ang unang pagtatagpo nila ay tila eksena sa isang pelikula. Dalawang kilalang personalidad na parehong nasa rurok ng tagumpay, parehong iniidolo, parehong may napatunayan na sa kani-kanilang mga larangan. Ngunit sa likod ng kamera, nagsimula ang isang mas personal na koneksyon. Hindi nagtagal, naging malapit sila sa isa't isa at ang kanilang ugnayan ay nauwi sa isang mas seryosong relasyon. Hindi naging lihim sa publiko ang kanilang pagmamahalan. Sa katunayan, ito ay naging isa sa mga pinakainaabangang celebrity relationship ng mga panahong yon. Sa mata ng marami, sila ay perpektong tambalan, ang dalagang mapangarapin at matatag at ang batikang aktor na may lalim at leadership sa labas ng spotlight. Sa panahong ito, nagdesisyon si Sunshine na lisanin ang paggawa ng sexy films at tumahak sa mas malinis na mga papel. Sa telebisyon, makikita na natin siyang gumanap bilang isang ina, bilang kontrabida, bilang bida, bilang babae na may paninindigan. Matapos ang ilang taon ng pagkakaibigan at matinding pagmamahalan, nauwi rin sa kasalan ang relasyon nina Sunshine Cruz at Cesar Montano. Marami ang humanga na isa itong power couple sa showbiz, pero gaya ng ibang kwento ng pag-ibig, may masayang simula at may mga hindi inaasahang sakit. Ikinasal sina Sunshine at Cesar noong September fourteen, two thousand, isang engrandeng seremonya na ginanap sa harap ng pamilya, mga kaibigan at dinaluhan ng maraming sikat na mga aktor at aktres. Isang kasalang hindi lang pinag-usapan, kundi pinagdiwang ng buong industriya. Sa mga mata ng publiko, tila sila ang larawan ng isang perpektong tambalan. Magkasama silang humarap sa altar, tangan ang pag-asang habang buhay nilang haharapin ang mga pagsubok na dumating sa kanilang buhay. Ang kanilang pag-iisang dibdib ay hindi lang pagtitibay ng pag-ibig, kundi pagsasanib ng dalawang personalidad na parehong hinubog ng entablado at kamera. Mula sa kanilang pagsasama, nabuo ang isang pamilya na nagsilbing sentro ng kanilang mundo. Biniyayaan sina Sunshine at Cesar ng tatlong magagandang anak na babae, sina Angelina Isabel, Samantha Angeline at Angel Francesca. Sa kabila ng pagiging abala sa kani-kanilang karera, naging hands-on si Sunshine bilang ina. Madalas siyang namamataan na kasama ang kanyang mga anak sa mga simpleng lakad, school events o kahit sa bahay, lumilikha ng mga alaala na malayo sa mundo ng kamera. Para sa kanya, ang pagiging ina ang kanyang pinakamatinding papel, higit pa sa anumang ginampanan niya sa harap ng mga ilaw ng showbiz. Si Cesar naman, bagamat abala rin sa kanyang propesyon bilang aktor at direktor, ay kilala ring may malasakit at pagmamahal sa kanyang mga anak. May mga panahon ng pagtutok, bonding at suporta.
Ang pamilya Cruz Montano ay tila larawan ng tagumpay, magandang tahanan, matagumpay na karera, at ang pagbuo ng kanilang pamilya ay parang kinuha sa pelikula ang bawat eksena. Ngunit sa likod ng masayang imahe ng isang pamilya, unti-unti nang pumasok ang mga bitak sa pundasyon ng kanilang relasyon, tahimik sa una, walang masyadong nakakapansin. Sa kabila ng mga ngiti sa litrato at harapan ng publiko, may mga problemang dahan-dahang lumalalim, mga hindi pagkakaunawaan, tensyon at emosyonal na lamat na hindi na kayang itago habang tumatagal ang panahon. Na unti-unting lumabas ang mga espekulasyon. May mga bulong-bulungan tungkol sa third party, may mga ulat ng panlalamig. Pero kahit sa gitna ng mga isyung ito, pinilit ni Sunshine na maging matatag, hindi lang bilang asawa, kundi bilang ina na kailangang maging haligi ng tahanan para sa kanyang mga anak. Hindi agad nila isinuko ang lahat. Tulad ng maraming mag-asawa, sinubukan nilang ayusin. Ilang taon din siyang nanahimik, nagtiis at nagsusumikap na buuing muli ang tiwalang unti-unting nawala. Ngunit noong twenty thirteen, tuluyan nang napuno si Sunshine. Matapos ang mahabang panahon ng pananahimik, nagsampa si Sunshine Cruz ng kaso laban kay Cesar Montano. Kinasuhan niya ito ng Violence Against Women and Their Children sa ilalim ng Republic Act ninety-two sixty-two. Kasama rito ang mga alegasyong may kinalaman sa matinding emosyonal at psikolohikal na pang-aabuso, pati na rin ang dikusang mga pangyayari sa loob ng kanilang pagsasama na lubhang nakaapekto sa kanyang dignidad. Ang mga kasong ito ay opisyal na naisumite sa korte at naglabas ng protection order para kay Sunshine at sa kanilang mga anak. Isang hakbang na malinaw na nagpapakita ng paninindigan niya bilang isang ina at bilang isang babae. Dito na tuluyang nagtapos ang kanilang pagsasama. Isang magulong wakas, pero para kay Sunshine, ito ang simula ng panibagong yugto, isang pagbangon na may kirot, ngunit taglay ang tibay. At kahit hindi na sila magkasama sa iisang landas, hindi kailanman nawala ang kanilang tungkulin bilang mga magulang. Para kina Sunshine at Cesar, ang pagtatapos ng isang relasyon ay hindi katumbas ng pagtatapos ng kanilang responsibilidad sa mga anak. Si Sunshine ang naging pangunahing tagapag-alaga. Sa kanya lumaki ang kanilang tatlong anak. Siya ang naging ilaw ng tahanan, nagsilbing gabay, kaibigan at sandigan. Sa bawat yugto ng buhay ng kanyang mga anak, mula sa unang araw ng paaralan hanggang sa unti-unting pagtuklas ng sarili ng mga ito bilang mga teenager, nandoon si Sunshine. Buo ang loob, buong pusong nagbibigay ng suporta, at matatag sa kabila ng personal na pagod at emosyonal na bigat ng pagiging isang single mom sa mga panahong yon. Hindi niya ipinagkait sa kanyang mga anak ang karapatang kilalanin at mahalin ang kanilang ama. Sa tuwing may pagkakataon, pinapayagan niyang makasama ng mga bata si Cesar dahil para kay Sunshine, ang pagkakaroon ng relasyon ng ama at anak ay mahalaga Kahit sila man ay hindi na magkasama, ipinapakita nila na nangingibabaw pa rin ang kabutihan para sa mga anak. Sa isang panayam kay Julius Babao, sinabi ni Cesar na kahit wala na kami ni Sunshine, nanatili pa rin kaming magkaibigan hanggang ngayon. Wala nang sama ng loob. Ang mahalaga, masaya ang mga anak ko sa piling ng kanilang nanay. At kung makita kong masaya ang mga anak ko, happy na rin ako bilang ama. Anuman ang kanilang pinagdaanan, napanatili pa rin nina Cesar at Sunshine ang respeto sa isa't isa. Para sa kanilang mga anak, nagsisilbi silang huwaran na kahit hindi man sila magkasama bilang mag-asawa, pwede silang magsama bilang magulang na may malasakit, pagkakaibigan at kapayapaan. Ikaw, ano ang masasabi mo sa isang masayang pag-iibigan na nauwi sa hiwalayan na ngayon ang dating magkasintahan ay naging magulang na lang sa labas ng kanilang relasyon? Sa tingin mo, posible bang manatiling matatag ang isang pamilya kahit hiwalay na ang mag-asawa? I-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.